nilag ko daring lugar guys ah sa tigi uh, argao pool siya so yung pool di ba pero una mo makaabot aning lugar uh, sa mugdan ng perting lisura ako pakita ninyo ang dan nga akong naagi ana at angason kay siya kuan pagyot ka ng singan niya dili siya pwede magsugat ang duha ka four wheels kay pang -pang ang kilid masiguro. siguro ako lay pakita ninyo guys ha Tetan awa ang view oh, di ba? Nindot naman sa Gayo, Sulit man saja tanga sonon kay nindot og view. Ah sige, pakita na ko akong gagian, guys. Oh na, no, dari mi age. Ya, liko mi da pita. Tapos ya saka. Video okay pa dre da pita kay samintado pa kay gin nag-renovate sila. Na uh, roadway dining na ah, mao na magyagian na ya, tanawa so wala problema dari rapid ta kay kaya pa man uh, pero ma lagi kung four wheels ka naik na ay kuan mag sugat ninyo orang maglisod lisod kay kuan man good ka na ga pa ba pero mga recommended para sa mga magmotor Pero, Roa ko kibabasig na iagyanan sa lain dito sa unahan. Okay, first time ang gud akong ari niya. Yeah. Awas kadumdum. Ah. Daw may agyanan ni gud to. Kusa, tong pag drone ko or, kita ko na ila ila agyanan sa unahan. Ang uh, dire de pita, murag simintilit na seminta do batoon na. Tapos dire na nagsugod ang kuan kanang matang sedan, uh, mm -hmm. son di pwede andre nga naka four wheels kay di John paano ang kilid mo ang pang pang di, lagi ang kilid yeah. pero pag add to sa taas pag sa taas namin mga na may mga noon so but pasabot ana na agianan ang mga four wheels dering dapita kay kaniya mong gagian uh, dili sa uh, recommended sa mga naka four wheels yan batuon sa kayo dito diligado kita agi under the pitah. Pero uh, all siya, dili ka siya layo, dili siya ano, kanang layo at tuon ang usod yung tangason dili sa kayo taas. Maura noon to. Pero pag abot ni Madre sa taas, sulit so kaayo ang view, mm -hmm. bugnaw pa and ah uh, uh, nindot ilang pole wala pa sila overnight guys kay bago pa man sila siguro hangtod ra sila alas 5 sa hapon pa ang uh, entrance fee kay 50 kung maligo mo murag kung di mo maligo 25 man siguro ay uh, 50 man gud ang gibayad dire dire ka tong nanood nami Mamao na ni guys ang tiki pool na siya sa Bangil. Tok, tok sa bundok bukid. Di ba sulit naman kayo ang view kung gusto niyo mag unwind, mag relax relax, hindi lang mo <laughs> mag-over, mag overnight Pwede kayo mo dire. Oh, okay, di ba na mga multi ka po ang ako nakita. Sobot po sa boat, nailang na mga four wheels dire. Amaran guys iki entuk jos nonton ngevideo bye bye